Ang dami na namin napuntahang shop. Ginabi na kami pero wala talaga yung specific item na gusto namin. Aloha! So today, samahan niyo po kami, maghahanap kami ng Love Cartier Stud Earrings. So yung una naming pupuntahan is yung mga shops na kung saan makakabili kami ng second hand na Cartier Studs Earrings. Pero kung wala talaga kaming mahanap, so yung last option namin is talagang pupunta na mismo sa boutique ng Cartier. Kaya tara, samahan niyo kami! Ito nga, kasi ang dami pong nag-i-inquire at naghahanap ng Cartier Love Studs Earrings. Gawa nga po before meron kami pero in clip detail na naman. Kaya ngayon is maghahanap kami. Ayan, maglalaan talaga kami ng oras para maghanap ng Cartier Love Studs Earrings. So sana makaswerte kami na makakuha kami ng second hand. Kaya lang yun talaga ay pahirapan maghanap. Kaya nga maglalaan talaga kami ng oras. Pero yung pinaka last option talaga namin pag wala kaming mahanap is pumunta na lang talaga sa Cartier Boutique. Pero sana ay may mahanap kasi yung original price po talaga ng Cartier Love Studs Earrings, although maliit siya at lighter in weight siya compare sa clip earrings, ay nasa 8,000 dirhams, which is 674 Kuwait dinar, o diba? Pero pag makaswerte kami at makahanap nga kami ng second hand, maswerte na kami makakuha kami ng 500 KD noon. Okay yun, basta complete inclusion din siya. And of course, dapat original piece talaga. So yun nga, sana nga makahanap talaga kami. Andito na kami. Ito po yung Mubarakiya. So dito po talaga yung bagsakan ng mga gold jewelries. Kaya dito kami maghahanap ng magiging pattern natin ng Cartier Love Studs earrings.
Chine-check niya po yan.
هو عرف easy.
Finally, nakuha na namin ang kailangan namin. Susunod naman, ipapakita namin yung detalye nito. Ayun nga, after almost 2 hours na aming paglilibot doon sa lugar na aming pinagbilhan, at last nakita din namin itong kailangan naming Cartier Love Earring Stud type na original in second hand. So, syempre, tabi muna natin to. Hindi lang isang klase ang aming nakita, kundi dalawang klase pa. Ito, ang una is Cartier, ayan, semi-loop stud type with mechanical studs po siya ha. Ito po yung pinaka-original piece niya, which is kung bibili nyo po mismo sa Cartier Boutique ay nasa halagang 674 KD siya, pero nakuha lang po namin ng 500 KD. O diba, nakatipid kami ng 174 KD o kaya sa peso naman is 34,000 pesos. O diba, ang laki ng aming natipid. Kaya basta marunong lang po kayong kumilatis ng kanilang mga detalye, malalaman nyo po ang kaibahan sa original or hindi. So dito sa nabili namin, which is original piece, at sigurado kami, ayan, dahil ang mga details ito ay makikita mismo sa online ng Cartier. Ayan, so full engraving details din po siya, which is nasa loob ang kanyang engraving. Ayan, ang width naman po niya is 2.65 mm with 10 mm inner diameter. So kung nakita nyo, ayan po yung kanyang detalye. O, diba? Iba din po yung kanyang ganda. Pagdating naman po sa kanyang bigat, tabi muna natin yan. Ito ang ating mahiwagang timbangan. Pagdating naman po sa kanyang bigat, ang kanyang bigat is nasa 3.92 grams. Yan po is 18 karat yellow gold. Ngayon, ito po ang aming gagawing pattern para ma-offer namin ng very affordable price sa aming mga kababayan dito sa Kuwait. Siyempre, wala pang 20% ang aming i-offer na price. Yun ay presyo lamang po ng gold and making charge. So, expected price natin dyan is 130 KD lang. O, diba? Ang laki din matitipid ng aming mga kababayan dito sa Kuwait. So, tapos na tayo sa detail nitong semi-loop Love Cartier Studs earrings. So, itabi naman muna natin siya. Ngayon naman, ang isusunod natin is another style o isang klase naman ng Cartier Love na studs. So, kung makikita nyo po, ayan, naka-mechanical studs din siya. Ibig sabihin, mechanical po yung pakaw niya. Ayan, naka-full detail engraved din, kung makikita nyo. Iba din ang kanyang dating. So, medyo naman ito, medyo rugged style, no? Lifestyle, o diba? Pang araw-araw talaga pwedeng-pwede siya. Itong kulay naman niya is pink gold or kung tawagin natin is rose gold in 18 karat din po. Ito naman pong isa ay nabili namin ng 400 KD.
Pero ang original price po talaga nito pag ibibilhin nyo sa boutique is 522 KD or nagkakahalaga ng 96,000 pesos. So ayun nga, nakatipid ulit kami ng 22,000 pesos. O di ba? Bongga! Wala pa din sa 20% yung presyo na i-offer namin dito, kaya bumili kami nito para maging pattern ulit para gawin siyang original settings. So ito pong mga mechanical studs na yan ay hindi po basta-basta makikita sa mga local gold shop. So usually ito ay nakikita lamang sa mga branded or luxury shop na mga gold jewelries like kagaya nga itong Cartier or sometimes VCA or some other luxury brands pa po ng jewelries. Ngayon naman, dahil nakita nyo na po ang kanyang mga detalye, ngayon titimbangin po natin kung mabigat po ba siya or saktuhan lang. Oy, nalaglag pa po, uulitin natin. Ayun. So, ang kanyang bigat po is more than 3 grams. So, ito is 3.09 grams sa eksakto niyang bigat. So, kung nakita niyo po, mas magaang itong another stud type ng Love Cartier compare po doon sa semi-loop earrings. Pero syempre, asahan niyo pong mas mura ito konti ikumpara sa semi-loop na studs earrings ng Love Cartier. O, diba? Ready na ba kayo? Ngayon naman, syempre, tapos na tayo dito sa ating Cartier collection. Hindi lang po ito ang aming nakuha na second hand. Syempre, meron pang pabonus. Ayan ang kanyang pabonus. Meron pa kaming nabiling second hand na Tiffany & Co. na necklace. O, di ba? Pero ito ay abangan nyo sa susunod naman na video. Abangan nyo po ang mga susunod pa nating mga gold jewelry collections. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, kindly click like and subscribe and hit notification bell para naman updated pa kayo sa mga susunod pang videos na aming ipapakita sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Much love and respect, everyone. See you in our next video. Bye!